Bitawan mo! Nay, bitawan mo yan! Bitawan mo! Bitawan mo, bitawan mo. Bitawan niyo yan. Ano ba? Talaga bang gusto niyo kami sinusubukan niyo ba kami? O hindi kayo natatakot? Bitawan mo yan! Bitawan niyo yan! Bitawan mo yan, Nay! Akin na yan! Pag yan pinasok mo. Stop, stop, stop. Yung iba dito. Bigyan niyo ako dito. May mga motor dyan sa kaliwa. Stop!
Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay December 12, 2024 at sa oras na 3:30 ng hapon. Kaninang umaga nasa San Juan City tayo at Quezon City sa may West Crame. At ngayong hapon, nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa Internal Road or Agham.
May mga motor din dyan, ha. Kunin niyo, i-ano natin. Kung kailangan i-impound, impound natin. Kunin niyo na. Patanggal niyo na yung mga binebenta. Mainit, ha. Dahan-dahan. Tanggalin niyo yung mga ano, gamit. Tanggalin niyo yung gamit. Tanggalin mo yung mga yan. Hindi. Hindi, tanggalin niyo nga yan ngayon. Yung mga yan. Ito muna tanggalin niyo. Tanggalin niyo yung mga ano, panluto niyo. Tanggalin niyo yung panluto. Pinapatanggal ko na yung panluto. Ayaw niyo pa. Kukunin ko lahat yan. Ay naku, ilalabas nyo rin mamaya yan. Tanggalin niyo yung mga panluto. Kung ayaw niyo, kukunin ko yan. Kasi pinagsasabihan na kayo, ayaw niyo makinig. Paulit-ulit na lang. Hinayaan na nga kayo sa bangketa. Kailangan sa kalsada pa. Dahan-dahan ha. Baka mapaso kayo. Yung chow-chow na yan, lagi na lang nandyan. Hello? Ilang beses ko na kayo pinagsabihan, nasa bangketa, bawal yan, pero hindi na nga kayo pinapakialaman dahil wala kayong choice. Eh pati ba naman kalsada, ginigitna nyo? Lalo na paggabi, isang linya na lang to. Doon kayo magtinda kung gusto nyo. Pero kukunin muna namin. Hindi, kukunin muna namin yan. Pahingin isang flatbed, flatbed.
Kunin niyo yung mga lamesa na nilalabas nila. Yung mga lamesa nilalagay sa kalsada, kunin niyo. Kunin niyo yung mga lamesa, na, lahat yan.
Noong Monday, December 9, 2024, na-clear na rin ito eh. Kasama rin si Sir Gab pero hindi ako nakasama.
Ayan yung tent nila eh. Bitawan mo! Nay, bitawan mo yan! Bitawan mo! Bitawan mo, bitawan mo. Bitawan niyo yan. Bitawan mo, Brad. Bitawan mo yan. Wala! Ay, andyan sa labas, naabutan ko eh. Hindi, may litrato. Gusto mo? Saan? Sige. Saan? Hanggang saan? Eh, nandito eh. Eh, bangketa yan eh. Andito! Taon naman, nagkakalokohan tayo eh. Para naman ngayon lang kami nag-clearing dito. Sampulan nga natin yung ano, yung mga may payong. Nakakatakas kasi ano eh, gulong eh. Sampulan natin ang isa yan. May aatakin ba kayo dyan? Diyan sa may mga tow truck natin? Harangin nyo na, Skog, para hindi makatakbo. Harangin nyo, kahit isa lang masampulan. Tigil nyo yan, tigil nyo. Bumaba kayo, bumaba kayo, bumaba kayo. Halika, bumaba ka, bumaba ka dito. Halika muna. Halika, kayong dalawa. Halika, halika, halika. Sa araw-araw, tricycle na nga kayo, sa gitna pa kayo nagtitinda. Tapos ini-extend nyo, nilalagyan nyo lang mesa. Ano ba naman yan? Ano ba? Talaga bang gusto nyo kami sinusubukan nyo ba kami? O hindi kayo natatakot? Pagbigyan araw-araw na sa gitna kayo ng kalsada. Hindi. Nakakatakbo lang kayo kasi may nakatricycle kayo. Anong ticket? Paano kita titikitan? Hindi ka naman motor. Paano kita titikitan? O, saan kita titikitan? Kunin mo yung paninda. Tanggalin niyo yung paninda nyo. Araw-araw na lang. Magtinda kayo sa gilid pero hindi sa gitna.
Di ba natin kayang isampa buo? Skog. Sampay na natin buo yan. Huwag nyo na pagtagpi-tagpiin. Buuin nyo na. Okay na, tara. Bitawan mo yan. Bitawan yan. Bitawan mo yan, ay. Akin na yan. Pag yan pinasok mo, sinasabi ko sa inyo. Skog, skog, skog!
Sorry. Ayun siya, boss.
Ano? Anong gagawin natin?
Hindi na, boss.
Ha?
Sorry na, nakipag-usap lang ako, boss.
Saan? Ano pinapakiusap mo?
Yung sa pisa.
Wala. Skog, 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 paikuha to. Alin ba?
Yung taxi.
Oh, ticket lang naman eh.
Okay. Boss, thank you, boss.
May driver naman, di ba?
Habang nandoon pa yung team, nabutan nagliligpit na.
Pati yan, pati isa pa. Huwag mo nang gagalawin. Huwag mong gagalawin. Kukumpiskahin ko. Hindi kayo naniniwala sa akin, ha? Sige. Araw-araw tayo mag-toast dito. Yan, yan, yan. Pati yung bangko. Yung bangko. Reke, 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 kailangan ka sa harapan. Yung lamesa, yung lamesa. Yung lamesa. Yung
Kinuha niyo pa yan, eh, nakaano na dito yan.
nandyan kasi alam nyo parating na kami.
Kita nga po, eh. Kita nga po eh.
Araw-araw, ligpit na lang tayo. Naglolokohan na lang tayo. Oh, wala kasi kayong disiplina eh. Sinabi ko, sa loob kayo. Hindi kayo naniniwala araw-arawin ko kayo. Saan? Sige.
Nasa loob naman eh.
Hindi! Natimbrehan yung parating na kami, kaya nagligpit kayo. Naabutan ko nagliligpit kayo. Ano sinabi ko sa inyo huling beses? Kinausap ko kayo lahat dito ah.
Hindi mo kasi ako may-ari nito eh.
O, tawagin mo yung may-ari. Ba't ka kasi nakikialam kung di naman pala sa'yo? Patuon nyo pag walang driver. Patuon nyo yung mga tricycle pag walang driver.
Ano ba yan? Kunin nyo. Tingnan nyo nga dyan sa harapan, Skog, kung meron pa. Ano ba yan? Gumagana ba yan o hindi? Gumagana ba yan o hindi? Ah, kunin na namin yan. Nakaharang eh. Kunin nyo na. Ay, yun ang gusto ko yun. Yung pangtungtong. Panlabas ng tent yan eh. Yun. Yan. Babalik ako kayo araw-araw. Kukulit kayo ha. Asan mga driver? Ikaw lang. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Pito ba kayong driver dyan? 1, 2, 3, 4, 5. Kulang. 6. O, sige.
Hanggang 10 lang kasi yan. Pag sumobra, ticket na. Nagkalat kasi ang team. Mayroon doon, mayroon sa lugar natin, at mayroon din doon sa kabila. So hindi natin makover lahat. Ang oras ngayon ay 4:20 ng hapon. At dyan sa kantong iyan, nasa kanto nga pala tayo ng EDSA saka Scout Borromeo. Dyan sa kantong iyan na may paghahatakan ng kotse. Maraming mga motorsiklong naisampa dyan. Mayroon pa rin isa na may isasampa. So after natin to sa may Internal Avenue or Agham, nandito nga tayo sa Scout Borromeo. Dalawang motor ang naisampa. Baka madagdagan pa yan dahil mayroon pa doon sa unahan. Saka dito sa likod. So ito, isasampa na rin ito sa tow truck. Tara, doon tayo sa unahan. At ito, yan na, umaandar na.
Ayun na pala yung isa, naisampa na. After ng Scout Borromeo, kakaliwa dito sa Sergeant Esguerra. Ayun, nakatapat pa sa no parking sign. Titikita na yan. Ang dami dito, nakatambay. Hanggang doon, oh. So, yung maiiwan dyan, yung hindi makakarinig ng busina, mahahatak. Pulasa na. Maraming no parking sign dito. Ayun, oh. Dalawa-dalawa no parking sign dyan. Diyan sila nakatambay. Yun nga lang, nagpulasan. Ito, mahahatak ito, naiwan. Mayroon ding no parking sign. Diyan, ayun, oh. Towing zone. Sa oras na 4:15 ng hapon, maaliwalas na tingnan. Hindi katulad kanina. Okay, back to base na tayo.